Hello, mayong hapon. Kini nga video is we are going to discuss the prohibited video formats. Ano yung mga video formats na hindi siya ma-monetize o hindi siya magka-income sa Meta, sa Facebook. I-share ko to sa inyo kasi na-experience ko na maka-income for the first time. And ipapakita natin sa inyo kung ano yung mga 6 na prohibited video formats na hindi siya pwedeng maka-income sa Facebook. Okay, sa mga hindi nakakaalam, meron tayong 6 na prohibited video formats. Madalian lang ito para ma-explain ko sa inyo para maka-income kayo sa Facebook. First is yung static videos natin. Bawal yung static videos. Ito yung content that contains one static image. Isa lang na picture or dalawa siguro, and little to no motion. Gagalaw lang siya, meron siyang slideshow. Kadalasan is makikita ninyo yan sa template sa TikTok kasi yan, marami doon mga template na mag-upload ka lang ng mga image at magalaw-galaw yung image kasi naengganyo tayo sa music ng nandoon sa TikTok. Kaya ina-upload natin sa Facebook. Okay. Number 2 is yung static image polls. These are the content posted for the sole purpose of increasing engagement by asking people to react the questions posed by the content. For example, nagpost lang siya ng dalawang picture or isa, des magtanong siya, ano yung mas maganda dito? Ito ba? Suot ko na ito, ito. Or mag-question siya kasi poll, ang meaning kasi ng poll is parang nag-survey ka kung sino yung ano yung reaction nila sa iyong i-post na picture. Yan yung static image, hindi gumagalaw. O siguro merong galaw na kaunti, yung parang kuan lang slideshow or yung animation niya. Number 3 is yung slideshow of images. Alam naman natin yung slideshow of images, picture lang talaga yan lahat din. Meron lang sound na maganda naman yung sound, pero images, mga picture lang, mga sexy picture, ganyan, example, or mga selfie mo, bawal yan siya. Hindi yan siya maka-income sa Facebook or sa Meta. Number 4 is yung looping videos, pabalik-balik lang. Kasali na dyan yung mga GIFs. For example, galaw-galaw na ganyan, o yung merong mga star na gumaganon-ganon, okay. O yung mga joke na pabalik-balik, o yung mga video looping, loop, pabalik-balik na video sa isang post mo, sa isang video. Okay, yan yung bawal. Number 4 na bawal, looping videos. Number 5 is yung text montage. Ito yung mga still or moving images with overlaid text. Meron kang kwan dyan, na-try ko na to noon, kaya tingnan ko sa history, sa mga videos, na-delete ko na yung iba, pero meron pang naiwan, kaya siguro minsan na delay yung income natin. Kasi meron tayong mga text montage, yung mga picture na maganda yung impact ng picture, pero meron din siyang overlay na mga text na para yung minsan is lyrics na mga kanta, eh bawal yun siya kung sa Facebook, hindi yun siya maka-income. Prohibited yun na video format. Number 6 natin, ang last is yung meron tayong embedded ads. Meron tayo sa intro, yung sa pre-roll, sa mid-roll at saka sa post-roll. Meron tayong mga videos na yung paid. Yung mga na-boost din na mga video is hindi yan siya maka-income. Huwag nyo i-boost ang video para maka-income siya.
And hintay-hintay lang kasi yung magdarating din talaga ang time na maka-income talaga tayong lahat dito sa Facebook. Maraming salamat and God bless everyone. Sana maka-income tayong lahat.